Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, may ilang Saduceo na lumapit kay Jesus. Ang Saduceo'y hindi naniniwala na muling bubuhayin ang mga patay. Guro, anila, naglagda po si Moises ng ganitong batas para sa amin. Kung mamatay ang isang lalaki at maiwang walang anak ang kanyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkaanak sila para sa namatay. May pitong magkakapatid na lalaki. Nag-asawa ang panganay at namatay ng walang anak. Nagpakasal sa balo ang pangalawa at namatay. Sumagot si Jesus, sa buhay na ito, ang mga lalaki at mga babae nag-aasawa. Ngunit ang mga lalaki at babaeng karapat-dapat na muling buhayin para sa kabilang buhay ay hindi na mag-aasawa. Hindi na sila mamamatay sapagkat matutulad sila sa mga anghel. At sila'y mga anak ng Diyos, yamang muli silang binuhay. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Sa Kanya'y buhay ang lahat. Sinabi ng ilan sa mga eskriba, "Magaling ang sagot ninyo, Guro," at wala nang nangahas na magtanong sa kanya ng anuman. Pagsasadiwa. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Isa sa pinakamasakit na karanasan ng tao sa daigdig ang pagyao ng minamahal. Parang isang malaking bahagi ng sarili mo ang nawala at hindi alam kung saan ito hahanapin. Naiwan ka sa kawalan at kailangan mong humawak ng mahigpit sa nakaraan para patuloy na mabuhay. Pero sa Ebanghelyo ngayon, binigyang diin ni Jesus na ang kamatayan ang simula ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Hindi na iiral ang mga dating relasyon gaya dito sa lupa, at sa halip, ang dalisay na pag-ibig na nagmumula sa Diyos ang tanging mananaig. Matutulad tayong lahat sa mga anghel at magiging bahagi sa kasamahan ng mga banal. Gayunman, nasa atin pa rin ang pamimili kung tatanggapin natin ang Diyos sa ating buhay ngayon at susunod sa kanyang paraan ng pagmamahal para nga siya ay makasama sa buhay na walang hanggan.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.